PlayTime with Bandit.
Hey mga kaibigan, si Rocky ito. Nako, natapon ko ang dilaw kong pintura. Ayos lang yan. Sa tingin ko maaari natin itong muling gamitin o i-recycle at pwede tayong magpinta sa paligid nito o kasama nito. Magdagdag tayo ng violet dito. Maganda ang magiging itsura nito kasama ng iba pang kulay. Gagawa na lang ako ng paraan sa paligid nito at pagkatapos ay magdadagdag tayo ng rosas. Magaling ito. Magdagdag lang ng kaunting asul dito. Kailangan ng kaunti. Ayan. Purple or purpura sa Espanyol. Gusto ko ang iba't ibang kulay na aking ni-recycle at nagamit. Alam mo, pros, ang pagpipinta ay katulad ng trabaho ko. Kukuha ka ng luma, ng itinatapon, at gagawin itong bago at maganda. Kung ito man ay isang sirang laruan, isang kalat na natapon, o ito. Ibig kong sabihin, tingnan mo. Itong pintura ay muntik nang itapon dahil natapunan ko ito. Pero ngayon, hindi na. Kamangha-mangha ito. Palagi kong gusto ang makahanap ng malikhaing solusyon. Sa pamamagitan ng malikhaing solusyon, makakahanap tayo ng paraan para panatilihing malinis ang Adventure Bay, ang ating tahanan, at gawing maganda ito na parang kanbas. Kaya mo bang gumuhit ng magandang larawan katulad ng larawang ito ng Adventure Bay? Mahusay! Hey mga kaibigan, ako si Skye dito at gustong-gusto kong magpinta katulad ng pagmamahal ko sa paglipad ng aking helicopter. Gustong-gusto ko ang mga kulay rosas, pula at dilaw. Gusto niyo bang magpinta kasama ko? Yay! Ngayon kita kapag lumilipad ako, tumitingin ako pababa at nakikita ko ang lahat ng magagandang kulay ng Adventure Bay. Nakikita ko ang berdeng mga puno, asul na tubig, at maraming iba't ibang kulay ng mga bahay. Sa tingin ko, kung gagamitin natin ang lahat ng kulay na nakikita ko kapag ang aking helicopter, makakagawa tayo ng magandang pintura. At kapag tapos na tayo, gusto kong subukan mo. Gumawa ka ng sarili mong makulay na kalangitan, mga puno at mga bahay. Hoy, mga baang tuta, si Chase ito ngayon. Nasagawa tayo ng makukulay na mga larawan. Tulad ng kapag naghahanap ako ng mga bakas kasama ang Paw Patrol, gagamit tayo ng mga kulay upang mahanap ang ating larawan. Halika na, mga kaibigan. Sumakay tayo sa aking rescue cruiser. Pupunta tayo sa art studio ng sabay-sabay. Magagamit natin ang kasiyahan, pintura, at mga kulay para lumikha ng magagandang sining. Tara na! Si Chase ay nasa kaso. Pwede tayong gumawa ng mga asul na ulap. Kita mo, natingnan mo ang mga na linya na ito. Ngayon, subukan mo at maaari kang gumawa ng ulap kasama ko. Kita mo, kailangan natin ng berde tulad ng damo. Nakagawa tayo ng lila na kalat. Ayos lang yan. Minsan kapag naghahanap ako ng mga pahiwatig, sinusundan ko ang maling mga hakbang at kailangan kong baguhin ang aking plano. Kaya paano kung gumawa tayo ng isang lila na bulaklak?
Yehey! Gumawa kayo ng makukulay na larawan. Napakahusay ninyong mga artista. Tulad ng pagtulong natin sa mga tao sa Adventure Bay, pwede tayong gumawa ng maganda. Hey mga kaibigan, si Zuma ito at gusto kong ibahagi itong magandang paglubog ng araw sa inyo. Hindi ba't kamangha-mangha? Ngayon, mag-adventure tayo at maghanap ng mas maraming kulay tulad ng orange na araw. Tara, sisid na tayo! Where's the squid the pocket? Ang mga aso. Kung mapansin ninyo, lahat ay berde, at sa Espanyol, verde. Ngayon ay dahil ang lahat ng dahon ay berde at ang tubig ay sumasalamin sa kulay ng mga dahon. Alright mga dudes, ngayon ay nasa ilalim tayo ng tubig. Gusto kong ibahagi sa inyo ang ilan sa mga hayop dito sa ilalim at ipakita kung anong kulay sila. Meron tayong dolphin at ito ay kulay abo o sa Espanyol, gris. And meron tayong clownfish na kulay kahel o in Espanyol, naranja. At mayroon, wow, may pating at kulay asul siya o azul. Sige mga kasama, medyo pakanan. Ayan, tama na. Hey guys, si Rubble ito. Nandito ako kasama ang aking mahusay na backhoe at matututo tayo tungkol sa mga kulay at mga kasangkapan. Sige, at ang una nating kasangkapan ay ang paborito ko, ang martilyo. And ang martilyo ay magiging kayumanggi o ay Espanyol marron and means cafe. Brian martilyo said where he was waiting for pukpukan yung boy tuloy mo pa ako sa ahoy. Pero mo sa na yung bagay. Ang sunod ay ang power drill at ito ay amarillo. At panghuli, ngunit hindi pinakamababa ay ang screwdriver na pula o roho. Sana nag-enjoy kayo sa pag-aaral ng mga gamit kasama ko dahil nag-enjoy ako. Hindi na ako makapaghintay na makita kayo sa susunod. Rubble on the double. Hi mga tuta, si Marshall ito. Ngayon, pag-aaralan natin ang tungkol sa mga kulay at kung paano sila nakakatulong sa akin sa aking mga rescue mission, katulad ng paggamit ko ng pula para sa aking fire truck. Nakikita mo it? Pula katulad ng aking fire truck. At pula ay karaniwang nangangahulugang huminto at panganib, pero maaari din itong mangahulugang pagsagip. Kaya mo bang sabihin na pula o roho? Gusto mo bang matutunan ng iba't ibang safety signs kasama ko at kung ano ang ibig sabihin ng kanilang mga kulay? Ang una ay dilaw o amarelo at ito'y nangangahulugang unahin ang kaligtasan. Mag-ingat. Wow! Ang susunod ay nangangahulugang mag-ingat mainit at ito rin ay dilaw. Ibig sabihin nito na masyadong mainit ang isang bagay, huwag hawakan. Isa itong babala na nagsasabing maaaring napakainit katulad ng araw.
Hinay, ang sunod na senyas ay really huminto at is a kulay pula o rojo sa Espanyol. Ngayon, pwede na tayong pumunta sa isang totoong misyon sa aking fire truck. At makikita natin ang mga kulay sa iba't ibang senyales para matulungan tayong gabayan sa daan. Ngayon, sa tuwing makakakita tayo ng senyales na kilala natin mula sa mga kulay na natutunan natin, magsigaw ka at sabihin mo sa akin kung ano ito. Oh, ayan, isa dyan, pula yan, rojo, at ibig sabihin ay huminto. Oo. Buti na lang at huminto tayo. Oh, may isa pang karatula. Anong kulay ito? Dilaw. Oh, kaya ito ay isang warning sign. Yay. Salamat sa inyo sa pag-aaral ng mga karatula kasama ko at pag-aaral ng lahat ng iba't ibang kulay na kahulugan nito. Talagang mahalaga iyon. At kung gusto ninyo, gusto kong iparamdam sa inyo ang tunog ng aking fire truck. Handa na ba kayo? Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod, kita-kits mga tuta.
Playtime with Bandit.
Subscribe for more content.